AZ at Ralph muling nagkita. Isang viral video ang inilabas ng isang matalinong follower ng show kung saan makikita ang eksaktong moment ng matagumpay ang mga boys sa kanilang task.
Ang dalawang bagay na itinago ng boys ay maaari nang lumabas ngayon mula sa boys bedroom at dumaan sa glass door.
At sa huling bahagi ng video ay ang mga sigaw ng mga housemates sa revelation na may nagbabalik na housemates na sina Ralph at Charlie.
Sobrang hirap.
Laban lang.
Laban lang.
Alam mo yan?
Oh.
Lalo na ang mga close kay Ralph at Charlie noong nakaraang season. Kitang-kita sa kanilang mga mukha ang pagkasabik at tuwa sa biglaang pagbabalik ng dalawang housemates na naging paborito rin ng madla noon. Isang nakakakilig at emosyonal na tagpo ang naganap sa loob ng Pinoy Big Brother House matapos muling ipasok sina Ralph at Charlie sa bahay. Ngunit may twist, hindi ito basta-bastang pagbabalik dahil ang kanilang pagpasok ay bahagi ng isang lihim na weekly task na ibinigay ni Kuya sa mga boys ng bahay. Sa ilalim ng task, kailangan ng male housemates na itago sina Ralph at Charlie
Dahil napagtagumpayan ng mga housemates ang bagong hamon sa kanila ni Kuya. Ano kaya ang panibagong hamon ni Kuya ngayong darating na linggo? Abangan nyo yan! At dito nagtatapos ang kwento ng chismoso niyong kapitbahay. Ito nga pala si Jake Grinds. Paalam!
sa loob ng boys room nang hindi nalalaman ng mga ibang housemates, lalo na ng mga girl housemates at new housemates na wala pang idea kung sino sina Ralph at Charlie. Mahigpit ang utos ni Kuya, kailangang walang makaalam hanggat hindi natatapos ang task. Isa sa mga pinaka-highlight ng tagpong ito ay ang reaksyon ni AZ, isang dating close ni Ralph sa bahay na tila matagal nang hindi nagkikita ang dalawa. Sa video maririnig ang sigaw, "Ralph!" na may halong kaba, saya at pananabik. Hindi napigilan ni AZ ang kanyang emosyon at agad na lumapit para yakapin si Ralph habang nagsisigawan ng ibang housemates sa tuwa. Makikita rin sa eksena na halos mapaiyak ang ibang housemates dahil sa saya.